Mahusay, matatag at maaasahan na kapulisan. Expect that your PNP will do its best to safeguard the community it serves. Itataguyod natin ang isang ligtas na bagong Pilipinas, ligtas na tahanan at ligtas na pamayanan. Dito sa bagong Pilipinas, isa lang ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Ito ang pahayag ni Chief PNP Police General Rommel Francisco D. Marbil na estriktong sinusunod ng mga tauhan ni NCRPO Regional Director Police Major General Jose Melencio Corpus Nartatez Jr. Ito rin ang tila naging batayan ng mga kapulisan ng Parañaque City Police Station sa pamumuno ni Police Colonel Melvin Montante sa matagumpay na operasyon sa naganap na hostage taking sa Parañaque City.
The hostage taking, nag-umpisa ito nung yung barangay natin sa San Antonio through their tanods and the presence of our police sa barangay. Meron tayong dalawa doon naka-duty, ay naimpormahan ng residente, particularly yung anak ng hostage victim. So informing to our Substation 5 under Major Akatan that the hostage taking in progress, ongoing doon sa area na yun, yung barangay San Antonio. So acted upon immediately as SOP, our police officers together with the tanod, our force multiplier in that area, nag-proceed sila doon. Then as SOP, he informed me and I informed our district director in the person of Police Brigadier General Leon Victor Josete, ang district director natin sa SPD. Then I inform our regional director as well as all other officers na dapat impormahan. Then from that, nalaman natin yung situation sa area. Dumating tayo doon, we establish ECP as SOP kasi kailangan natin mag-establish ng Advanced Command Post para mag-create kami ng critical team, incident team para sa division of I created a team. First, the negotiator, we have the primary, me, I'm the primary negotiator, then secondary si Major Akatan, then si chief investigator natin in the person of Captain Garcia. So, mula doon, we try to pacify and talk with this hostage taker. Then in the process, doon, kasi yung mga kababayan natin na medyo mausisa, medyo nakaka ano ng traffic flow. So Meron ng traffic flow, the security of the perimeter or the area or the hostage drama is created. In-employ natin yung SWAT team natin as assaulting team for final option, if ever. But our number one purpose here is a peaceful resolution.
Katuwang ni Police Colonel Melvin Montante ang kanyang Assistant Chief of Police for Operation na si Police Lieutenant Colonel Ramon Solas na siyang nagtimon ng mga tauhan sa paligid ng naturang area. Ang naganap na hostage drama ay tumagal lamang ng 3 oras kung saan nadakip ang hostage taker at matagumpay na na-rescue ang hostage victim.
Mas maganda pag ganun. We were able to rescue the victim and as well as the hostage taker.
Personal rin na nagtungo si SPD Director Police Brigadier General Rosete sa nasabing lugar upang magbigay ng kanyang gabay sa mga tauhan ng Parañaque City Police Station. Lubos ang naging pagkabahala ng mga residente sa area sa naganap na hostage drama sa kanilang lugar.
I can say maraming nadamay kasi maraming nadisturbo. Okay? Although may brasuhan dun sa loob ng kwarto ng victim, but nung nangyari na yon, siyempre, kaya we filed alarm and scandal kasi talagang yung environment during the time, ang tao makita mo, grabe.
Mm.
So, kumbaga, siguro talagang hindi basta-basta yung ginawa niya.
Nag-cause ng panic. Mm. Paano ba sir siya nakuha?
Nagpanic lahat. Nung makalabas siya, pinabinta yung, ay nung makulong siya, pinabinta yung mga gamit. May mga pinabinta siyang gamit, cellphone, whatsoever, blah, blah, blah. Then, hindi nga siya natulungan nung humingi siya ng tulong para mag-asikaso sa bill niya, whatsoever. Same with nung lumabas na din siya, may pinapabinta din siya mga gamit. Pero di rin naibigay sa kanya yung pera ng pinagbintahan. Circle of friends. The hostage taker, the hostage victim, and as well as the witnesses, the two witnesses, the brother and the friend of the hostage victim.
So yung sama po ng loob niya, yun po yung dahilan kaya po niya hinostage?
Yes, kasi according to him, to the hostage taker, is inonsi siya. Inonsi siya sa mga gamit niya. And yun nga, isa sa pinagsuspitsahan siya niya, kaya nakulong siya that time. But with the help of his brother, si Mr. Arnel, Arnel, na nakabase sa Bohol, Through cellphone, kasi siyempre sa OPD natin to check all the possible personalities close with him para to come up with a peaceful resolution.
Mm.
Nasusuko siya. Kasi yun ang primary functions talaga ng negotiating team, to negotiate in a peaceful resolution as well as to arrest them.
Mm. Mm.
Ganon. So,
May hawak po ba siyang patalim, sir?
wala siyang hawak na patalim. Baril. Mayroon siyang number na binigay. But out of that four number, only one yung nakontak namin.
Hmm. Hmm.
And it so happened, brother niya na nakabase sa Bohol.
Hmm.
So our secondary negotiator in the person of Major Akatan and Captain Garcia, our chief investigator, doing the talking. So I assess the situation as the incident commander.
Mm.
Then I asked the permission, of course, to our mga direct superior.
Mm.
Then, nalaman namin, kaya pala pinatawag niya kasi, yun nga, itong mga kaibigan niya, ito yung may atraso sa kanya. So mahirap ipasok or gusto niya kausapin eh, may baril siya eh.
Mm.
Baka, diba, di natin malaman. Kung, siyempre, safety of the victim and the witnesses is our primary purpose here.
Mm.
Nung na-contact na namin yung ano niya, yung kuya niya, si Arnel, ang sabi niya, "Sir, hindi naman ganun kamasamang tao yan. Nakikinig naman yan, sir. Di ko lang alam, sir, kung anong nangyari dyan kasi nasa Manila yan, nasa Bohol kami."
Mm.
So out of that statement from the kuya niya, naisip ko, baka kaya kong i-direct ko ako.
Kausapin, mm.
Kasi alam ko paano maggamit ng language ng Bol-anon. Bol-anon is the language or dialect used by the people in Bohol.
Hmm.
So, alam ko paano magsalita. Tinry ko lang. Kinausap ko siya. Sabi ko, "Pwede mong kausapin yung brother mo." Siyempre, medyo matigas pa. "Sir, hanggang dyan lang kayo.
Mm.
Sir, di ka pwedeng lumapit." So, ganyan. In the process of communicating with the hostage taker, dahan-dahan kaming lumapit. Hanggang nakalapit talaga ako sa harap niya. Sabi ko, "Bay, istorya mo, kausapin mo, kuya mo."
Hmm. Tingin niyo po siya po ay nakagamit?
Yes. Kasi talagang, kaya I maintain the eye contact. Sabi ko sa kanya, "Dito lang, tingin ka sa akin. Tingin ka." Kasi all of a sudden, pag nawala siya, hindi kami nakapag-usap, hindi kami nakapag-eye contact, nag-iiba.
Hmm.
Nag-iiba siya. Tapos nagsasalita, parang di niya alam yung sinasabi o ano niya.
Hmm.
So, yun. Pinatawagan ko yung, nag-try natin na tawagan yung nanay or kung sino pang malapit sa kanya para mag-convince sa kanya.
Mm.
O, laylo muna siya, nakiramdam. Usap-usap, tuloy-tuloy lang yung negotiation as process. Then, Habang kausap natin, kinakausap na natin sa dialect niya, parang na-feel niya na I'm on side. Sabi ko sa kanya, baguhan lang din ako dito.
Mm.
Paalisin ko lahat. Sir, paalisin mo na.
Okey.
Papatayin nila ako, sir. Sabi ko, sige. So, I give instructions to my team para umalis lahat yung SWAT doon.
Mm.
So, medyo risky, but kailangan natin gawin yung trabaho hanggang natapat ko na siya.
Ah.
So, nung second attempt niya, nabuksan niya, kinausap natin siya, medyo dumandahan na siya.
Mm.
Kasi sabi niya, ginagago siya nito.
Mm.
Kaya niya hinostage, kaya niya gustong patayin mga to kasi malaking atraso sa kanya. Nakulong siya dahil sa mga to. Bumalik siya, pinabenta niya lahat ng personal belongings niya, hoping that they will help him kasi inner circle lang sila. But then, sabi niya nga, all of a sudden, gone.
Mm. Hmm.
Wala na sila. So, andito ako, sir, napatayin itong mga to.
Okey po.
So,
Okey po.
Sir, excuse me. Initial background po noong suspect natin, ano po yung status niya sa komunidad?
okay. According to him, right after the arrest, ano siya, tripulante siya na sa barko. Yan ang trabaho niya. Then, yun nga, nakulong siya kasi nahulihan siya ng baril last February 2024. So that is his statement right after the arrest when I talked to him. But after this hostage taking situation, we conducted the verification and record check as to the hostage taker. And we found out, very shocking kasi 3 times na siya nakulong in violation of illegal drugs, robbery, and illegal possession of firearms. So pang-apat niya na pala ngayon. So considered as recidivist.
Sa ngayon, sir, ano pong kakaharapin niyang kaso?
Well, meron tayong tatlong final sa kanya dito sa hostage taker natin. Ito yung violation natin ng Article 267 of RPC. Ito yung serious illegal detention na ginawa niya. Yung violation of RA 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. At itong violation ng Article 155 ng RPC natin, yung alarm and scandal.
Okey.
Sa ngayon, sir, ano po yung status ng pinaka-victim natin?
Well, andito yung victim natin. Salamat tayo, very cooperative. So medyo na-traumatize, siyempre, kasi kung nakakita ng baril na binunot niya is yung anak. So the son was able to escape during that Sabihin na natin imminent danger talaga sila at that time. Nakapunta sa barangay, nakareport sa dalawang pulis natin na nakadeploy doon na as program of our regional director, NCRPO, Police Major General Jose Melencio Corpus Nartatez Jr. Ito yung pinaigting niya, yung 7-point agenda niya, and adopted by our district director. Kaya bawat barangay dito sa Parañaque, mayroon tayong tinatawag na pulis sa barangay in good collaboration with our tanods, force multiplier, and of course sa ating local chief executives. Sa lahat ng mga constituents ng Parañaque City, under the energetic and supportive Mayor Eric Olivares, kasi nakita ko yung paano sila mag-react. And papasalamat na rin ako kay Chairman Leopoldo Casale. Siya yung chairman ng Barangay San Antonio who really supported us in the area. Talagang andun siya, very cooperative, at siyempre hindi natin masyado kilala lahat ng tao doon. So siya yung nag-spoon feed ng information about these people involved. So ganun sila, talagang tulong-tulong at kaya nakuha natin at we come up into a peaceful resolution of this hostage taking situation in Parañaque City.
Yung side mo, kuya.
Salita, sir.
Sir, para madepensahan niyo po yung sarili po ninyo, ano po bang nangyari? Bakit po umabot sa ganung punto?
Yun nga, benta ko ng mga gamit sa kanila, hindi nila binigay ang pera sa akin. Ganun lang.
So, ito po yung paraan po ng paghihiganti po ninyo? Ano pong dahilan, sir? Bakit niyo po siya hinostage?
For safety rin po ma'am sa akin kasi
Kasi,
parang may balak sila sa akin kasi. Eh, kaya nga, hindi ko naman siya sinaktan eh. Wala akong ginawang kahit kurot sa kanya, wala. Wala.
paano niyo po nasabi may balak saktan?
Kasi may nakita po akong tao doon sa kanila na nakabonet lagi. Yung tatlong tao nakabonet sa kanila. Kasi yung compound yung sa compound na yun, buong pamilya sila talaga. Patan. At tapos iniwan na ako bigla sa isang kwarto. Tapos yung doon ko na nakita yung taong nakabonet. Actually, hindi naman ako una talagang pumasok dun sa bahay niya eh. Yung bahay sa kaibigan niya, yung pangalan si Tatay Ramon. Doon din iniwan nila ako. Bigla na lang sila nawala, hindi na sila bumalik. Wala naman. Hindi ko rin kinusta yung mga.
Nakagalit po ba kayo nun, sir?
Hindi po.
Po?
Hindi po. Humingi lang po akong tawad sa biktima ko.
Saan galing yung baril mo, sir?
Sa kanila yun, sir, eh.
Oh. Paano sa kanila?
Nakita ko lang po sa bahay ng matanda.
Tapos kinuha niyo po.
So hindi sa'yo yung baril na yun?
Parang tinakot na.
Pero wala kayong intensyon na patayin po.
Wala naman. Wala sa vocabulary ko. Saktan siya.
Sir, taga roon din po kayo sa lugar?
Dati po.
Ano po?
Dati.
Dati?
Yes, yes, sir.
Sa ngayon, saan po kayo pumunta lang po ba kayo doon?
Yes, yes po.
Kuya, anong pakiramdam mo? Balik kulungan ka na naman.
Mabigat, sir. Mabigat talaga.
Pang-apat mo na yan, kuya, tama? Pang ilang kulong mo na yan?
Pang-apat po.
Pamilyado ka ba, sir?
Magkakapamilya na sana.
Ano nangyari?
Wala. Makukulong ulit. Saka mga
Pare. Kababayan ko to. Yes, sir. Nung una, akala ko first time mo. Nashock ako nung sabi mo, hindi maganda.
Hmm.
Ha? Salamat ka. Pangalawang pagkakataon mo na to sa buhay mo. Galing. Kung hindi lang Boholano, hindi ako marunong mag-Boholano, wala na.
Opo. Mm.
Kasi we come up into final option eh.
Hmm.
Assault na sa spot.
Ayun talaga yung
Sabi ko sa kanya, kahit anong problema, basta buhay ka, kaya mong ayusin.
Hmm.
Eh, huwag natin makalimot kasi dasal-dasal din. Ganun lang talaga.
kaya
Ganyan ang buhay. May anak ka, buntis asawa mo. Sus, tapos kita ka dito sa probinsya daw ba? Uy, di ba? Kaya kita mo, you have all the chance.
Yes.
Yes.
Kakalabas pa lang po eh.
Yes.
Mm.
Kakalabas mo lang eh. So, ibig sabihin, ganun talaga. Pag may problema, sabayan mo ng dasal, then focus sa family mo. Oh, ayan. Makakita.
Ano po, pumasok po yung tito ko na ano, yung kapatid niya po, pumasok po para lang po mag-inom ng kape. Tapos nakalimutan niya po na isara po yung pinto namin. Tapos hindi po siya familiar sa amin dalawa ni Papa dahil hindi po talaga namin siya nakikita. Tapos nung nakaidlip po ako ulit, Bigla ko po nakita siya, nakatayo na lang po siya sa tapat po ng pinto namin na parang balisa na po siya, wala na po siya sa sarili. Tapos hindi niya po alam yung gagawin niya. Nakahiga po ako, kita ko po mismo sa gilid po ng katawan niya galing yung baril na nakita ko po. Tapos inakyat niya po sa taas ng cabinet ni Papa para hindi po makita. Tapos nung inantay niya pong pabalik na si Papa, nilipat niya po sa kabilang cabinet. Tapos sabi ni Papa, lumabas na lang daw po ako. Tapos gusto rin po lumabas ni Papa kaso pinigilan po siya ni suspect na wag daw po siyang lumabas. Na mahina na daw po, nanginginig daw po. Tapos nung di natawagan ng suspect yung tatawagan niya, naglock po yung cellphone. Tapos nagalit po. Pag tumatayo daw po siya, kaya may gagawin lang po siyang kilos o itatayo niya lang po yung ginamit ni suspect na galon na pinanligo sa bahay. Tututukan po siya ng baril. Tapos sabihin daw po ni suspect na subukan mong gumalaw, babarilin ko ulo mo, sabi sa kanya.
Sinaktan daw po ba siya?
Hindi daw po siya sinaktan, pero sa bawat kilos niya daw po, tinututukan po siya ng baril, tas kung saan-saan na lang daw po nakatingin si suspect. Tapos may umano po na pusa sa bubong namin, tinututok niya po yung baril.
Gaano katagal po yung nangyari yung hostage?
3 to 4 po.
3 to 4 hours, po ganun katagal. Ano naramdaman niyo po nun bilang anak?
Iyak po ako ng iyak nun, tapos nagmamakaawa po ako sa mga polis po na sana po makuha po si Papa sa loob. Sana po wala pong mangyari sa kanya masama.
Bakit nagiging emotional po kayo?
Kasi po, syempre po, siya na lang po kasi yung kasama ko araw-araw, siya na lang po yung bumibili ng mga gusto ko, tapos siya pa po yung nagpapaaral sa akin.
Sa pagkakahuli dun sa hostage taker, ano masasabi mo sa mga polis?
Salamat po sa mga pulis na pumunta po sa amin, lahat po, lalo na po kay General. Maraming maraming salamat din po kay Sir Marit tsaka kay Ma'am Lovely po. Tapos sa lahat po ng mga PNP sa Parañaque po.
Pero tay, linawin ko lang po, sabi may atraso daw po kayo sa kanya, kilala niyo po.
Wala po ma'am ako problema.
Anong ano po na nahuli na po siya? Tutuluyan po ba ninyo, tatay?
Alin po ma'am?
Desidido po kayong ituloy ang reklamo laban sa kanya?
Opo.
May gusto po ba kayong sabihin sa kanya?
Wala po.
Tay, bakit daw sabi ng suspect sa inyo raw yung baril?
Hindi po, sa kanya po yung baril. Dahil nakita po ng anak ko nung bumili po ako ng kape, tapos nakita po ng anak ko, sa bewang niya po nanggaling yung baril.
Dala-dala.
Hindi po sa akin.
So wala ko talaga kayong baril sa bahay?
Wala po, sir. Paano ako magkakabaril, sir? Eh, na-stroke nga po ako.
Okay.
Hindi niyo rin po siya kilala?
Hindi po. Ang may kilala po noon, yung dalawa, si Milibin po, tapos yung kapatid ko.
Tay, kayo po, sa pagkakasagip sa inyo, sa loob ng bahay nyo, ano pong naramdaman nyo?
Nagpapunta po ako ng doktor, nagpa-check up lang po ako kasi tumaas po yung BP ko.
Hmm.
Yun lang po.
Nagbanta po ba na papatayin kayo?
Oh, ma'am, nagbanta po pag lalabas daw po ako, ang gagawin na babarilin daw niya po ako.